So ayan, good morning sa ating lahat, no, mga kalipad. So nandito na naman tayo ngayon sa loob, no, to every morning. So asikasuhin muna natin tong mga ibon natin, no. Magpapakain muna tayo ngayong umaga bago tayo pumasok sa trabaho. So ito yung mga bagong salang na natin, no. Ito is magiging poster parent natin to. So ito yung ano, bago natin pair para sa norte. So ayan mga kalipad, so nandito yung mga young bird natin, no. So ito. So hindi muna natin sila pakakawalan at medyo malilate na tayo eh. So magpapakain muna tayo. So ayan, akala ko hindi na aaraw uli, no. So kagabi medyo bumuhos ang ulan at akala ko magtutuloy-tuloy na naman yung ulan at hindi na naman tayo makakapagpalabas ng ibon. So ngayon ito at medyo ayan, sumisikat ng konti yung ano, araw. So kagabi ay nandun tayo sa Divisoria. Medyo inabot tayo ng ulan at kasama ko yung mga anak ko, no. So nung bumuhos yung ulan, akala ko na naman is hala. Akala ko na naman magdidiretso-diretso yung ulan, no. So mga kalipad, magpapakain muna tayo. So ayun mga kalipad, at bibigyan na natin yung mga young bird natin ng pagkain, no. So ito mga kalipad, andito yung tubig natin and then ayan, El Toro Probiotics, yan, bibigyan natin. And then meron akong Stag Developer 4, no, para sa mga young bird natin, sa mga inakay, mga may anak. And then vitamins. So ito hindi na, iba laman ito mga kalipad. Lalagyan lang to. So iba tong vitamins na nasa loob. Sinaling ko lang dito. So ayan, plain feeds muna tayo ngayon, Monday, no. So tara, bigyan na natin yung mga sisiw. Ay, gagi. Palabas. Yun na, palabasin na natin. Sige, labas. So ayan mga kalipad, nagsabay-sabay na sila. Nalabas na natin, no? Hayaan muna natin sila dyan.
Ito ay pakawalan natin. Naku po. Please. So ayan, sabay-sabay na rin sila. Ito yung mga young bird natin, mga inakay, oh. So hindi na matutuloy yung pagbibigay natin ng feed sa kanila, no? Mamaya na sila kakain. So ito mga munang mga breeder ang pakainin natin. So ayun mga kalipad, almost done na tayo, no? So 8:20 na ng umaga. So ayan pa lang, ngayon pa lang bumabalik yung mga young bird natin simula kaninang pinalabas natin, no? So bababa na tayo at papasok pa tayo ng trabaho. So hindi na natin na-videohan lahat ng ginawa natin, no? So eto, alis na tayo dahil nagmamadali na ako. So babiyahe pa ako ng Malabon mga kalipad bago makapasok sa trabaho. So ayun mga kalipad, maraming maraming salamat, no? And thank you, thank you very much and good luck para sa mga training and races natin this coming race ng North Race, yan, 2024. So maraming maraming salamat and good luck mga kalipad.